Idol, hindi ako makatulog ng maayos paggabi. Anong sign to? Okay, maraming senyales yan pag di tayo makatulog. Pwedeng excited tayo, pwedeng stress tayo, pwedeng kulang tayo sa tinatawag na serotonin. At kailangan ng katawan natin na serotonin to convert para sa hormone na pampatulog. So, usually, kailangan mong lumabas sa araw. Kahit konti, two minutes lang na good sunlight. Sunblock tayo. Siguro mga six A M to eight A M or four P M to six P M. Konting U V rays kasi pag na ano yung ano natin, balat natin, na-absorb niya, magpuproduce tayo ng, ng ano natin, trigger niya yung katawan natin na yan yung natural vitamin D ng katawan natin. And then yung circadian rhythm, and then makakatulog tayo. Sleeplessness or makakatulog, maging sleepy. So, kailangan maraming factors eh. Kung stressed ka, kulang ka sa araw, excited ka, depressed ka, maraming factors. I-calm mo lang yung mind mo, relax, pumikit at magdasal. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you.